Propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte.
Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila, St. Paul University at iba pa. Sumali rin ang ilang varsity players, mga madre at iba pang taong simbahan. Ang kanilang panawagan, patalsikin si Vice President Sara Duterte. Nagmartsa ang daan-daang estudyante at propesor sa Maynila kanina mula sa mga unibersidad na nasa Taft Avenue tulad ng De La Salle University, Adamson University, University of the Philippines Manila,